bak besta dan sadaan, wii, nasadaan, wanda, yung yung sabi sa Facebook. ito sabi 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 idol. sabi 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 Facebook at sabi YouTube, Idol, ha? Ayan, nyo lang yan, Idol. Share and like and comment okay. <laughs> YouTube channel. Okay, thank you, thank you, Idol. Ayan, shout out. out. <laughs> meron akong iniwan doon ng pera idol. Hanapin nyo, idol ha. Tingnan niyo sa Facebook ko at sa YouTube ko. Ayan.

Ha? Hanay-hanay? hanay-hanay. Oh, ah, yan Mayroon akong iniwan ng pira doon na nun, hanapin niyo lang. Saan? Nasa kalsada lang. Kung sino makakita noon may additional price. Ha? <laughs> Ayan. I-upload ko to sa Facebook, nandoon lang ang ad address idol, ha? Okay, hey, idol. Okay, thank you idol, thank you idol. Okay. Ben, okay. nalisan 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 So, tell your family. hanay-hanay. Hanay-hanay. Sino mayari? Sino mayari nito, idol? Ayan Shout out idol Shout out Ito yung mayari ng Ayan Happy Pista Hanay-hanay Ayan Dito si Spider-Man Kahit hindi inibite si Spider-Man Mga kain si Spider-Man dito idol Okay lang idol Ayan Ayan Happy Pista Hanay-hanay idol Ayan Nina ko Hello. Apir, apir bi Apir. Yan. Mga idol nandito si Spider-Man sa ano. Anong barangay to, ma'am? Barangay Hanay-Hanay. Barangay Yan, ito yung mayari sa bahay-bahay. 'Yon. Pista ngayon dito, ma'am pista. Yes, Happy pista, everyone. Engineer. Ating engineer 'o? Oh. Ako ang kinakusti ang bisita. Ah, o. kano ano mo? Bisaya lang eh, o Tagalog? Tagalog, okay lang. Bisaya, pwede na bisaya. Ah, okay. Okay lang, bisaya. Oh, okay lang. Shout out, ma'am, shout out. Uh, shout out, happy Fiesta Barangay, halahan hala, tayo. Hala. Oh. Ay, mga senyor. Mga opisyalis nyo rito, ma'am. Mga opisyalis, mga opisyalis nyo. Oh, wala ka oh, dito. dito. Wala ka dito nandoon sila. Oh, ayan, ilong, sila. Oh, ayan, wala mga idol. Wala ka nilo, mga Nadia and San Jose, Catholic Choir. Ah, Catholic Choir. San Jose Men's Choir. Catholic. Okay. Sampul, oh. sampul. Ah, sampul. Hello, ma'am. Muna akong Facebook, YouTube, ma'am. Ako nag-isulat, ma'am. Ay, ma'am. ay ayan saan ka namin mahahanap. Ayan, sa ano. Hello mga idol. Shoutout idol. Shoutout Ayan, vlogger na spider man. Ayan. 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 na lang yung video natin, ma'am. At saka, mayroon akong iniwan dyan ng pera sa daan. Hindi hmm. nung makakita, may additional price. Uh, Pamission na lang sa video. Pero, pero kain ka muna. Busog na ako. Oh, <laughs> ah, na. Na, thank you kay ma'am. Thank you, thank you. Okay. Okay, thank you. bye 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 Shout out to mga ano, mga friends. Ayun. Uh, Muni Facebook idol. Nakoy kwartang gibilin das dalan basi kamo makita ana additional price. Ayan, kuno mo nang video nako. Ana ha. Ayun, YouTube ug Facebook na idol. Shout out do, shout out. Ah, tagasan kay do, tagasan. Ana si, ana si. Ana si. Ah, pero Bilyarista dol, vlogger bilyarista. Okay, thank you idol, thank you. Thank you. Okay, thank you. Yan. Spider-Man. <laughs> Mista rito sa ano, muna ako ng Facebook, sir. Basta ma-share niyo sa mga friends niyo rito. Pero wala mo. Shout out dol, shout out. <laughs> oh. oh. <laughs> Dito sila anong grupo niyo dol, anong grupo uh, niyo? Habal-habal driver. Ah, habal-habal driver. Dito idol sa kada Spider-Man. Spider-Man yan, idol. Hello, idol. Ang ganda ng view nito, idol. Oh. Kita 'yung dagat. Hello, no. Maganda ang araw sa ating lahat. Mayroong tayong iwan dito na pera, idol. Sino makakita nito, mayroong additional na price. Ayan, si Spider-Man magbibigay. Dito ko lang ito ilagay, Idol. Dito so, sa papuntang hanay-hanay. Ayan. Ayan, Idol. Dito ko ilagay, Oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Dito. Ayan. Ayan, Idol. Tinakpa ko ng plastic yan, Idol. Okay, Idol. Sino makakita dyan, Idol? Pakishin. Share sa ating Facebook. Tsaka picturean, Idol. Pakipasa sa aking Facebook, Idol. Thank you, Idol.